Eh.
Ano ba si Big Boy? Eh kanin, alam mo si Big Boy, walang ibang ginawa yun kundi matulog.
Andyan, tignan natin. Kakakain lang natin, nandyan yan sa loob.
No?
Big boy, ha? Tama, tama.
Putang ina!
Yan!
Stoy!
Uy! Up, up, up!
Up, up, up!
Oh, huwag kayo tumingin dito!
Anong ginagawa mo?
Wala! Wala! Wala kami ginagawa!
Patingin nga ako, Big Boy.
Uy! Uy! Wala, wala. Ang gugulo nyo!
Tignan, tignan mo, tignan mo.
Uy, ikaw, halika nga rito.
Bakit?
Baka nagyosi ka.
Ang yosi.
Tangina, kakatapos lang natin kumain, nasa labas ka agad.
Ay, umihi lang ako eh. Umihi lang ako.
Umihi pa nga ako ng kamay mo.
Yosi, tamang inala ba? O, amoy mo, amoy mo, amoy mo.
Ikaw pag nabalita, amoy.
O, amoy mo, o. O.
Amoy igit. Tangina.
Amoy sa... Eh,
Sa mo nila, sa, sa mo pinapasok yung kamay mo eh.
kakahugas ko lang yan. Eh, siyempre, umihi ako eh.
Ah, di ba si Big Boy? Eh kanin, alam mo si Big Boy, walang ibang ginawa yun kundi matulog.
Andyan, tignan natin. Kakakain lang natin, din nandyan yan sa loob.
Ikaw makataba ka naman, sama naman ang ugali mo.
Uy, to tunay naman eh. Mataba naman talaga yun eh.
Kako.
Big boy, ha? Tama, tama.
Putang ina.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo, tignan mo.
Yan!
Stoy!
Uy!
Up, up, up!
Up, up, up! Oh, huwag kayo tumingin dito!
Anong ginagawa mo?
Wala! Wala! Wala kami ginagawa!
Wala, wala.
Oh, oy, uy!
Patingin nga ako, Big Boy.
Uy! Ba't ang gugulo nyo?
Wala, wala. Oy.
Ba't ang gugulo nila?
Oy, doon nga kayo, may ginagawa kami.
Uy, gago! Do, do, gago,
Hindi pa tapos, hindi pa tapos.
Hindi pa
Hindi pa
pinunturan!
tapos yan.
Uy!
Hindi pa tapos, hindi pa tapos.
Hindi pa tapos yan!
Patingin nga kami, patingin kami.
Hindi pa tapos yan!
Uy, gago.
Oh.
Gago nang ginawa niyo dyan.
Uy!
Panda! Panda ba?
Panda! Panda, oh! Ay, ang, ang
Paano
Panda boy.
laki niya, oh,
Oh.
Ang lalakas ng trip nitong dalawang to.
oh, oh. Tara mo, oh. Oh, bakit?
Ina niyo, hindi kayo nakakatug.
Uy!
Gago ginawa.
Ay nga natutulog yung tao, pakikialaman ninyo.
Oh! Oh! Di ba? Ay, no!
Oh.
Ang cute ka!
Ang galing ko, no?
Ang cute ka!
Oh, di ba?
Tangina niyo ah.
Hindi, ang galing ah, ang galing ah.
Big Boy.
Ang gisingin mo.
Uy!
Uy.
Big Boy.
Uy!
Ito.
Uy!
Ah.
Big Boy, pinagtitripan ka nila, Big Boy.
Bakit?
Halika, tayo ka.
Tignan mo, tignan mo, tignan mo.
Tayo ka, Big Boy, kasi kanina.
Hoy, hindi ako, hindi ako, hindi ako,
Uy, tignan mo, tignan mo.
Kanina ako pa.
Diyan lang
hindi ako, hindi ako, hindi
Halika,
kayo, diyan lang
ako.
halika
Hindi
kayo, diyan lang kayo.
dito.
ako, hindi ako, hindi ako.
Dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang.
Hindi ako.
Diyan lang kayo. Tignan mo, tignan mo, tumayo ka.
Big Boy. Tayo ka,
Dali,
Pagod ako, pre.
tayo.
tumayo ka, tara.
Ano ba yun?
Kaya eh.
Tumayo ka, tignan mo, tignan mo dito, dito.
Tingin ka sa salamin.
Tignan mo, tignan mo.
Gago kayo ah!
Ano gago?
Tuwa pa oh.
Tangina, lagi nyo na lang pinagtitipan dito ah!
Oh, yari ka.
Eh, ang galing mo nga dun eh. Ang galing mo nga eh.
Halika, dito ka, dito ka, dito ka.
<laughs>
Dito ka, dito ka.
Oh, ay nga!
Tangina niyo, gago kayo ah.
Okay nga yun eh! Panda! Oh!
Hindi, Big Boy, ito. Ito ah.
Ano nyo?
Ano, men, hindi, ganito na lang, ganito na lang, ganito na lang. Hindi, ano kasi sobra na yung ginagawa nila sa'yo, banlawan mo yan. Tapos sabay, hindi, palaga mo na!
Oo. Gantihan mo. Oo, palaga mo na, gantihan
Palaga
Ano nyo?
mo.
mo na, sige na.
Kaya mo yung dalawang yan.
Palaga mo na, palaga mo na. Hindi, ito na lang, ito na lang, ito na lang, ito na lang.
Subukan mo! Subukan mo ako saktan! Subukan mo ako saktan!
Ito na lang, halika dito, halika dito, halika dito.
Susubukan ako mama ko!
Masyado nyo minamaliit si Big Boy. Ngayon, pag pinusukan ng mga tao to, kinang ina nyo, dalawa kayo. Patulan mo na, Big Boy.
Kaya mo yung big boy,
Tangina nyo ah.
Patulan mo na.
Hoy!
palaga mo na.
Subukan mo ako saktan!
Gago kayo ah.
Lagot ka sa mama ko!
Patulan mo na.
Dito pala kayo ngayon, sumusobra na kayo sa pangla...
Oo.
Lagot ka sa mama ko!
Pambubuli niyo sa akin ah.
Oh, bakit?
Mm.
Pakitaan mo yung
Ano ba?
Oy,
dalawang yan.
Sige na, Big Boy, magano ka na.
oy, oy, oy.
Ang laki mo! Ako si Bonji! Ako si Bonji! Ah! Ah! Ah!
Sobra ka na, sobra ka na.
Ah! Ah! Kurt! Ang sakit!
Kung ikaw hindi ka pinapatulan ng tropa ko, ako, ikaw papatulan kita.
Ah! Ah!
Ang ina mo.
Ah! Ikaw lagi ka na lang susumbong sa nanay ko!
Labas! Labas!
Labas na, labas na.
Ang cute! Para panda!